Hello, hello, hello. Good morning. Today is Monday, November thirteenth. We're going to the city. Yan. Ito yung driver ko.
Hi.
Hmm. Siya ang driver ko ngayon. Ayan, pupunta kami sa city at mamamalengke kami. Ayan. Ay, ganda ng ulap. Ayan, nandito na kami sa Evans Square. An hour na lang, makakarating na kami sa city, sa Edmonton. Ayan, ito. Ang takbo niya ay one hundred six kilometer per hour. Ayan. There you go. Malapit na kami sa Edmonton. Makulimlim na Lunes. Ayan, ganda ng ulap, oh. How's your driving, honey?
I'm okay. Fine.
Yay! Ayan. Dito na kami sa city. It took us three hours to drive from Hinton to Edmonton.
Walang bilis na eh. Abot kaya ako?
Tama.
Ano eh. Oo.
Hmm.
Ang talaga sa kanila eh.
Ayan, nakarating na kami dito sa Toyota. Dito sa Northwest. Kasi dinala namin yung sasakyan namin, ipapa-service namin. Yan. Yan, ito yung, ito yung mga bagong sasakyan. Karamihan yung mga sasakyan dito ay mga puti. Ano, wala akong makikitang mga ibang kulay. Meron man pero yung dark na yan, parang gray ang kulay niya. Pero halos ito ay puti. Ayan o. Puro puti. Wala na yung mga iba't ibang kulay ito. Ibang kulay yan. Yan, ganda nito. Toyota Tacoma. Yan. Yun. Dark pa. Black yan. Toyota Tundra naman ito. Ayan. Yan, Toyota Tacoma yan. Ganda siya. Ayan. Yung honey ko. Ayan naman, nandito tayo ngayon sa yan, dito sa West Edmonton Mall naman kami ngayon. Ayan. Tignan lang namin yung may bibilhin lang kami dito. Ayan. Ayan yung West Edmonton Mall. Dito kami sa West Edmonton Mall. Ayan, dito pa rin tayo sa Old Navy. Ayan. May titignan lang kami doon.
Ayan. Ayan yung naglalaro ng mga hockey yan. Dito sa West Edmonton Mall. Ayan yung arena nila. Ayan. Ayan sila o naglalaro ng hockey. Ayan. Ayan, Lululemon. Malaki yan dito sa West Edmonton Mall. Malaking Lululemon yan. Oh. Ayan. Yan naman yung Under Armour. Yan. Mm-hmm. Yan. Yan. Punta kami sa baba. Kakain kami. Kain muna kami ng pananghalian. Titingin kami kung saan kami kakain. Yan, dyan. Dyan ako nag-order. Kumain kami ng Japanese food. Ayan. Ito yung in-order ko. Shrimp and chicken saka tempura. Ito naman, asawa ko, chicken and shrimp teriyaki. Yan. Dito kami kumain sa food court. Dito sa West Edmonton Mall. Ayan. Pagkatapos namin kumain, grocery naman kami dito sa T N T. Ayan. Yan, dami nilang chocolate kasi Christmas na malapit ng December. Kaya ang dami nilang panindang mga chocolate. Ayan. Ito yung T N T. Dito kami namamalengke. Ito yung mga isda nila. Frozen na isda. Ito yung mga fresh na crab. Ayan. May fresh na clam. Ayan. Mga yan, oh. Shell. Mga suso. Lobster, crabs. Ano pa? Ayan. Ito yung mga frozen ng isda. Ayan.
Dito naman yung mga meat. Yan, mga pork belly, giniling, yan. Sari-sari, yan, mga beef, pork. Andito yung mga nakabalot. Yan. Mahal din dito sa T N T eh. Ayan yung mga prutas nila. Yan, sari-saring prutas. May dragon fruits, may pears, may pomegranate, ponkan, oranges. Yan. Apples, mango. Dito sa T N T ito, sa West Edmonton Mall. Yan. Yan yung mga paninda nila dito sa T N T. Yan yung mga ibang fruits to, yung mga orchids nila. Ang gaganda yung mga flower nila. Oh. Mm-hmm. Yan, mayroon pang durian, kiwi, papaya, ano pa, guava. Yan, papunta kami sa Lucky ninety-seven Supermarket. Yan. From West Edmonton Mall hanggang doon, mga thirty minutes to drive pa. Yan siya. Yan. Malayo-layo din. Kaso pupunta kami doon dahil mayroon kaming bibilhin. Yan, nakarating na kami dito. Nandito na kami sa Lucky ninety-seven. Ito naman yung mga paninda nila. Yan, oh. Mangga, ano ba to? Mga kalamansi, ampalaya. Pumili ako yan, isang balot ng ampalaya. May, may patula pa. Yan, yung talong. Ampalaya na mga native. Yan. Ah, dito na pala kami sa, ano naman to? Ito naman yung Costco. Ito naman yung Costco.
Mm. Daming mga panindang mga Christmas decoration dito. Ang sarap mag-shopping dito. Kaso mahal. Yan. Ito yung mga avocado, oh. Mahal na isang ganyan, nine ninety-nine. Ito yung asawa ko namimili ng avocado. Mm-hmm. Paborito niya kasi avocado. Kaya bumili siya dyan. Yan. Mga Christmas tree, Christmas decoration, kaganda, mga paninda. Ito yung mga seafoods. Crab, rub, lobster, shrimp. Yan. Paninda nila. Yan yung lobster, oh. Crabs. Ito naman yung mga shrimp. Mm. Ito yung mga fish fillet. Ito yung salmon. Ito yung mga sausage, ground pork, yan. Chicken. Yan siya. Ito yung mga sari-saring sausage yan. Saka ito yung mga chicken. Mm-hmm. Ito yung mga chicken nila, oh. Tapos na kaming, tapos na kaming nag-shopping. Bibili na lang kami ng pagkain namin na hotdog at saka pizza. Ayan. Yan, yan panamili namin para sa aming concession. Thank you for watching. Please like and subscribe.